Ipakilala ko si Boymo Jamiri, isa sa mga legendary na personalities ng Abu Sayyaf dito. So matagal siya na spokesperson ng grupo ng kanyang first cousin mo si NJ, di ba? And then ang matindi nito, marami siyang dinaanan na gera. And kasama na namin siya ngayon, kaibigan na namin lahat siya dito. Pero ngayon kasi ipapakwento natin yung mga nakaraan niya, na lalo na yung mga encounter para una para matuto tayo and para kasi yung mga ibang encounter na yon ay mga unit, lalo namin sa Scout Ranger, medyo nakalaban niya talaga. So ang format nitong gagawin natin kay Boymo ay magkukwento siya ng mga ilan sa mga napakadami niyang encounter. So isa lang tanong ko, Boymo. Ano yung unang-unang encounter mo na hindi mo makalimutan? Simulan natin sa detalye.
Umpisahan ko na siya. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nagpakilala po muna ako. Siyempre marami naman hindi nakakilala sa atin. Pero may mga konting kaibigan tayo. Ay, ako po si Boymo Jamiri. Dati po kaming ASG member. Pero ngayon, nagpapasalamat ako sa Allah, lalo sa mga kaibigan natin, mga tropa, sino-sinong brigade commander o battalion commander dito, eh maging kaibigan na namin. Eh nagpaklil na kami noon. Siguro ako almost, eh mag-umpisa ako ng ASG 2006. Tapos nag-surrender kami ng 2018 yata yon. Tapos eh, dinala kami sa West Mincom. Sina Brigade Commander dati si General Uy. Tapos dito sa Campo Uno si Sir ano, maraming salamat din sa kanya, si Sir Almodovar, noon ranger siya. Tapos dinala kami sa West Mincom. Pagtapos doon, dinala kami sa Cagayan de Oro. Doon kami nagpalipas ng mga 6 na buwan. Kasama ko yon pinsan ko sina Nur Hasan Jamiri. Pero ngayon, sa awa ng Allah, magiging mga barangay captain na sila. Ako, maganda din ang buhay. Siyempre, araw-araw dito ako sa batalyon, sa brigade. Yun ang pinaka, nagpapasalamat kami sa mga sundalo. Siyempre, maging kaibigan, parang kapatid namin. Dati, kalaban, pero trabaho lang yan, walang personalan. Ganon talaga ang buhay. <laughs> Siyempre, yung mga encounter, hindi naman marami, pero meron. Naka-encounter sa mga ranger, ano-anong tropa pumasok. Siyempre, hindi naman pumipili. Pag nandyan, kalaban mo na yan. Pagtapos gera, eh, wala din. Hanggang ngayon, ako maging kaibigan ko mga ka-encounter ko noon. Mga ranger, maging parang kapatid ko sila. Pero magtiwala kayo sa amin at kami nagtitiwala din. Eh, walang traidolan, siyempre, eh, Parang kapatid na rin sila. Ako noon, mahirap kinukwento ang buhay namin. Mag 13 years yata ako sa taas. Pero kung pinagsisihan ko yan. Sabi, wala naman ano doon eh. Wala naman, wala naman sahod, wala <laughs> naman eh, ano doon sa taas. Minsan hindi mo makita ang pamilya mo mga 2-3 months. Ako ganun, hindi ko makikita sila. Mga anak ko, hindi na sila nag-apelido ng apelido ko, takot sila. Siyempre, Jamiri kami, maging ASG kami, tapos hinahanap ng gobyerno. Wala, hindi na sila nag-apelido sa amin, ano, apelido namin, sa mga apelido ng nanay na sila, ano. Ako, pagpunta ko sa bahay, mga anak ko parang takot na rin sa akin. Siyempre, hindi ako, ano, mga 2 buwan, isang buwan, ganun. Punta lang ako sa bahay, saglit lang, umalis na naman. Siyempre, nandiyan ang tropa, baka i-raid na naman kami, ganun. Pero ngayon, nagpasalamat ako sa Allah, eh, maliban sa mga sundalo, sa mga brigade commander natin dito sa Basilan. Tapos na paano kami, napaayos kami. At saka sa ano, yon si na regional governor noon, si Mujiv Hataman, maging kaibigan din namin, tapos magiging governor siya ngayon. Siya yon nagtulong sa amin, mga nagbigay ng pabahay, may mga ano kami. Pagtapos kami surrender, may mga housing project kami, sir, binigay sa amin. Malaking tulong din yan eh. Tapos ako ngayon, parang ano na ako. Sabi ko, kinukwento ko ang buhay ko sa mga pamilya ko. Kahit pa ako sabi ko, binigyan ng milyon, bumalik sa mga grupo, ayoko na. Kasi, ano rin, wala din ano doon. Wala din, parang wala din mamakuha doon. Pero nag-ano tayo, <clears throat> ito ang ano natin, eh, ang kinukwento natin, kasi gusto daw nila maano, ma-interview. Sabi ko, okay, pwede rin. Wala naman masama doon. Oo. Yung mga encounter noon sa mga, ano, may mga encounter kami noon sa mga, ano yan, sa mga Ginanta, first encounter, mga Marines. Kasi Marines ang nasa Basilan ngayon, panahon ni Governor Wahab. Pinasok kami doon.
Anong year to?
Ano yan?
Mo?
Parang kalimutan kung anong taon yan dyan sa Ginanta. Yan ang first encounter ko doon. Marami na,
Gaano kadami ang grupo nyo noon? Under ka kay pinsan mo pa rin?
Yes, under pa rin, oo. Pero ano, ang nagsimula ng ano doon, mga MILF. Kami bale makihalo lang doon. Parang ano lang ba? Parang reinforce lang kami doon. Kasi pinasok ang kampo ng MILF doon. Ngayon, nagbakbakan na na makiano na kami doon. Makihalo na kami doon. Na marami namatay mga sundalo. Tapos sa susunod ng encounter sa Kurelem, ranger yan doon, nag ano na lang doon, nagkataon, nagkita doon, ayun, bakbakan na. Marami rin namatay. Mga doon ako noon. Tapos,
Pwede ba isahin muna natin yung Ginanta mo? Isa-isahin natin.
Yes, sir.
Kasi ito kasi, yung ganitong interview kasi parang nagkakaintindihan na kasi tayo. And then of course, Para mailatag na rin natin yung sarili-sarili nating kwento na ito walang sisihan na eh, tapos na eh.
Opo. Yes, sir.
O sige nga, ikwento mo lang yung ginanta. Paano, gaano rin kahirap sa'yo? Kasi yun yung una mong encounter na sabi mo mabigat-bigat eh.
No, hindi ano naman, parang normal naman sa mga ano. <laughs> Pag ano na ganon, siyempre, may mga malaking puno doon <laughs> gano'n.
<laughs> Tago ka na.
Oo, tago na lang. Ayun ang ano ko, yun, sabi ko, nagpapasafe din tayo, siyempre ano. Eh, <laughs> hindi naman ito, no, walang personalan to. Tapos yun, mga encounter namin. Tapos sa mga ano, sa, meron pa yan, yung mga SF yata dito sa mga ano, sa mga bakisong, mayroon din dyan nakasama ako noon. Marami din namatay noon, mga SF.
Sige, pakikwento mo nga kasi parang ito ba yung, hindi, SF to. So,
Oo, pumasok sila ng Naba, galing sila sa dagat, tapos nag-ano sila, sir, nag ano ba yan? Nagpunta sila sa mga ano, sa grupo na maging bakbakan na doon.
sa Albarca.
Sa Albarca, oo. Sa malapit sa Kaili yan. Pero naghalo-halo na yung lahat doon.
2011 yan.
No, baka 2011, oo.
2011.
Doon ng mga Abu Sayyaf, mga MILF, sino-sino lang nag-reinforce doon. Mm.
Pero sige nga, pasukan natin yung Kurilem kasi special din sa akin yung encounter na yan kasi dati kong tropa yan.
Apo.
Yung Port Scout Ranger Company, nandyan din yung Light Reaction Company. Mga bata na yun, may namatay doon na dalawang opisyal namin. Yung isa nag-Medal of Valor, si Lieutenant Evangelista.
Sina ano yan, counter sina Puruji Indama.
Pero nandun ka.
Doon ako, grupo ni Puruji yan. Kami yan kasama ni Puruji doon.
Ikwento mo nga yan.
Oo.
Kasi para lang, kasi mga tropa ko yon.
Tropa.
Ikwento mo nga paano nangyari yon, ano yung
Naglakad kami noon, doon kami sa sitio ng Bagindan, sa ano, sa may barangay hall. Tapos may nag-empo sa amin na mga alas 6 ng umaga. Sinabi niya kay FI, si Puruji Indama, may mga sundalo dumating. Tapos nagmiswara kami doon. Bale tatlong grupo kami.
Miswara.
Yung parang nag-call meeting ba? Ganun. Sa amin, yes, yan ang tawag namin sa ano, miswara.
Ah, ganun pala yon. Miswara.
Opo, sa mga Muslim ano.
So bago
Bago maglakad, bago kung saan ka doon naka-detail, kung saan ka doon kaninong leader ka naka-grupo. Tapos kinausap ako ni Puruji, sabi niya dito ka sa akin. Ba, siguro mga 12 yata kami. Tapos meron naman kay Nur Hasan, meron naman doon sa iba, bali tatlong grupo kami. Pagdaan namin noon, papunta kami ng crossing ano, Kurel, kasi ang tirahan namin nasa Kurelem, pero lumipat kami doon kami sa Badja Maluha tawag nila sa Bagindan. Pagpasok namin doon, Eh, kasama ko si Puruji. Ano, dahan-dahan kami maglakad. Siyempre, baka may ambush. Mamaya, may narinig na kaming ano, parang naggawa-gawa ng mga bahay. May ano man kami, may telescope man kami.
Pero madilim pa noon, di ba?
Hindi, gabi, araw na yan, sir. Mag 7 a.m. na. Mag 7 a.m. na. Tapos, pagdating namin doon sa may puno ng ano, marang, na naghinto kami ng ganon. Pag na ano, kinuha ni Puruji ang ano, yon tele ano niya, ano ba yan?
Binocular.
Yung telescope ba?
Oh.
Parang ano. Na ano niya kasi, maliwanag naman kasi 7 a.m. na yan. Pag narinig ano niya na may sundalo doon. Ngayon, si Puruji ang first fire doon, tinira niya ang ano, nahulog ang official doon. Official ang ano namatay. Kasi nag-ano rin ang official, naka-sleeve vest. Sige, kitang-kita ko. Malapit lang man yan. Nasa taas yan ng ano, bato. Tapos nag-ano rin ang official doon. Nag-telescope din. Na pag sabi ni Puruji, huwag kayong pumutok, ako muna mag-first fire. Pag tinira niya, nahulog, namatay na.
Yung opisyal.
Oh, yun, official. Yun.
Alam, kilala ko yung opisyal.
Oh, yun na, yun, binanatan na kami. Malaki ng ano, maano ng ano sa amin. Siyempre, official lang namatay. Pinaputukan na kami. May kanyon, may ano.
Paano latag nyo nun? Paano yung latag ng
Nasa bundok-bundok sila, sir. Sa baba kami.
sa baba kayo?
Opo. Pero kitang-kita namin. Muntik din ako naiwan doon. Siyempre, alam mo naman, ang daming bala. Ano. Pero may isang wounded sa amin, bata ni Puruji yun, na tamaan sa kamay.
Pwede ba, ano muna, bago natin i-ano kung paano, ano yun, paano yung encounter, right? Pwede ba ikwento mo muna anong style ni Puruji sa laban, si NJ sa laban?
Oo.
Ano yung style nyo sa laban? Kasi pagkatapos yung mag-ano, naghihiwalay ba kayo o sabay-sabay kayo? Paano yung...
Mayroon din naghihiwalay, siyempre, ang dami ng bala. Mayroon nang naghiwalay, mayroon din hindi. Pero ako hindi ako nakahiwalay. Isang ano kami ni Puruji, isang puno kami doon. Tapos mga iba, parang nagtakbuhan. Nagsigaw din si Puruji, wag kayong ano, maraming putok, ganun. Ngayon, may nagkahiwalay, tapos siya hindi naman siya, no. Kasi yun, matinding ano ba?
Matindi, matindi talaga yun eh.
Matinding kalaban si ano.
Matindi yung kalaban yun.
Oo, si FI.
May LRC yun, may Ranger.
<laughs> Mm. Ngayon na sir, balita namin pagtapos kami nagbakbakan yun, nag-withdraw kami.
So,
Bumalik kami doon sa may ano, sa Badja Maluha. Tapos may nagbalita na may namatay daw sundalo. Maya-maya dumating ang chapa, no.
Yung ano yun?
Helicopter. Dalawa yata nag-ano na sa amin na, pero pinuputukan din namin na sa bagay wala din ano. Ngayon pag sa gabi na yan, nagkanyon na doon sa amin, hindi na humihinto ang kanyong galing sa tipo-tipo. Pag sa umaga yata o kinabukasan, pull out, pull ano ng sundalo doon sa loob, masok na. Maging magbakbakan na rin kami doon.
Hindi kasi di ba, ito, hindi ako magkakamali, ito yung I-extric kunin sana ng yung mga patay, di ba?
Mm-mm.
Na, di ba naghalo-halo na kasi yung patay na Marines saka ito ba 'yon?
Oo.
Ito yung kwento.
Hindi, ang Marines mauna yan.
Nauna yung Marines.
Opo, nauna yan. Huling ano na ito, huling kwento na yan. Mauna ang Marines. Dito yan sa bandang Ginanta. Kasi doon man kami sa Bagindan. Oo, huli ng Marines bago ano.
Hindi, yung doon kasi sa Kurilem, di ba? Yung Marines yung nag-ano na kukunin nila yung mga namatay na tropa doon ba sa taas.
Oo. Parang wala din kasi ano lang, pag namatay, ranger din ang magkuha. Sila rin, wala naman ano, wala naman makihalo doon Marines kasi
Pero naghalo-halo kayo doon, di ba? Nag-close fight na doon nung
kung kami naghalo-halo kami doon, may mga, oo, mayroon mga sa ibang ano, sa ibang grupo nag-reinforce na rin doon.
halo.
Sino-sino na lang nag-ano, hindi na napansin kung sino ano doon. Mm.
Yun, mabigat na laban mo talaga yon.
Yun, oo, yun. Tapos, kasi alam mo naman, nandiyan ang helicopter, nandiyan ang kanyon, hindi ka makapagpahinga.
Ba't mabigat na laban yon sa inyo?
Tapos hindi ka pa rin makalakad-lakad kung saan. Daming ano, daming sundalo rin umambos <laughs> dyan. Kaya nga sabi ko, maano. Pero nag-insuara rin kami, sabi ko, ano tayo, eh, aalis tayo dito. Na magpunta kami dito sa ano, sa Albarca na kasi tipo-tipo man din doon, lumipat kami dito. Pero pag alam ng ano, nandiyan kami, may nakamonitor, ganun pa rin ang ginawa ng ano, ng sundalo, ganun pa rin ang <laughs> ano, basta na-monitor kami diyan. Tapos last encounter ko dito sa Kurelem, sa ano, sa saan ba yan? Dito sa Buhelibi. Kumbaga, maka-ranger din yan. Ranger din ang encounter namin diyan. Pero ano, wala naman namatay sa amin. Mga
Anong taon?
2014 yata, sir. 2014, 2015, gano'n yung crackdown dyan.
2014. Sina Kwan pa dito, sina General Reyeg pa nandito. Eh, nandito tayo sa kampo nila dati.
Wala, si Sir Reyeg, panahon ko na yan. Mayroon pa yun si, mauna kay Sir Reyeg.
Si General Gonzales.
Tapos si General ano, tapos si sino yan? Tapos si Uy pa yata yan. Kasi mag-surrender kami kay Uy na. Tapos pag bumalik kay General Uy, si Sir Reyeg na. Tapos si ano, si Goboy pa. Tapos si Sir Reyeg. May mauna pa siguro Brigade Commander doon. Ng mga 2014, 2015. Yan ang crackdown dyan sa Albarca.
Eh, ibig sabihin ng, pwede ba ikwento mo yung Albarca, gaano kabigat, gaano, bakit yung Albarca yun yung mundo nyo? Parang sanktuaryo nyo siya eh, no? Parang
Kasi yan ang maluwag ng ano, maluwag ng ano, yung pinagkukutaan ba dyan?
nyo, yung ano.
Oo, yan. Kasi papunta ka ng Bagindan, kahit yan sakop ng tipo-tipo, pero parang Albarca rin kasi dyan ang ano. Diyan ba pinaganuhan ng tao dyan lahat? May, halimbawa diyan ka sa ano, sa Kurelem o dito sa Makalang. Ang reinforce dyan, paano lahat dyan? Parang, si, ano ba? Ano yan? Anong ibig sabihin yan? Parang, Diyan ang ano niya.
Pintakasi.
Diyan ang,
Mas madali ba kayo magpintakasi sa Albarca dahil medyo flat lang siya, gano'n?
oo, yun sir, oo. Kasi ano ba diyan? May mga ano, hindi naman katulad diyan sa Tuburan, konti lang ang ano diyan. Kasi minsan pumunta man kami diyan sa HMA, yan kami sa Mangalot. Pero konti lang, Mangalot lang ang area diyan.
Mm.
Na madali lang kami hanapin diyan.
Mm. Mm.
Noon hinulugan si Indian ng bomb diyan galing sa eroplano. Yan sa jet fighter, diyan man sa Mangalot. Pero anong taon yan? Malapit na kami mag-surrender.
Mm.
Siguro mga 2016 yata.
Mm.
Oh, pag 2017, ano na kami. Diyan sa hinulugan.
Pero grabe yung 12 years ka sa ano eh, sa Abu Sayyaf.
Yes, sir. Okay.
Anong motivation mo? Ano yung nagpaano sa iyo na malakas yung loob mo na mag-Abu Sayyaf? 12 years eh.
Oo.
Ano yung kwan mo? Bakit una, hindi natin tinanong, hindi ko natanong kanina kung bakit ka nag-Abu Sayyaf eh.
Oo.
Pero ang pinaka ano doon yung paano ka, gaano ka katagal, ang tagal eh. Tagal ka nag-Abu Sayyaf.
Kasi ano, kaya nga matagal ako diyan. Na kasi wala nang ano, wala nang choice, hindi na makalabas. Eh, kaya nga sabi ko, sumama na lang diyan hanggat hindi tayo na ano. Pero ako gusto ko noon, ilang taon lang ako diyan, gusto ko nga nagpaklina, bumaba. Pero walang choice, walang dahilan may tumatanggap sa amin.
Ah, kasi terror, na ano kayo na terorista, so bawal mag-negotiate sa inyo.
Oo, yun. Oo. May wala yun na nga sir. Eh. Sabi, ako nga, parang pinagsisihan ko. Sabi ko, grabe itong ano natin. Magiging Abu Sayyaf tayo, tapos hindi ito pinapatawad. Nawala na. Sabi ko, hanggat mamatay na tayo dyan. Nabuti nga sabi ko, dumating si Presidente Duterte noon, na yan, sabi niya, pinapatawad daw mga ASG, na kaya nga kami ano na.
Mm.
Sabi ko, hahanap tayo ng paraan para makababa tayo. Sinabi ko kay sa pinsan ko si NJ, kung mayroon sabi ko paraan para makababa tayo, hahanap tayo.
So ibig sabihin pala noon, sa tinagal na nagtagal ka na nagtagal, parang hinihintay nyo lang pala noon na may ganyan na offer ng gobyerno na makabalik kayo, bumaba kayo.
Ako, hindi ko yan naisip, o meron yan. Hindi ko na ano, meron nagpapatawad ba yun, meron nagtanggap sa aming gobyerno.
Amnesty, oo.
Oh, wala akong ano yan. Pero kasi program ng Allah, alam mo naman ng Allah kung ano ang ano niya.
Mm.
Hindi man ako, hindi ko akalain mga nakapunta ko dito o ganun.
Mm.
Hindi na ako nag-isip ng ganun, sir, o may nagpatawad pa sa amin, o pwede pa kami tanggapin.
Mm.
Wala. Ako, inano ko lang doon, dito na tayo mamatay sa ano, sa Abu Sayyaf. Kasi wala na. Tapos pag pumunta ka doon sa city, sa saan man ano, hindi ka rin makapunta doon. Siyempre, kiladong kilado ka.
Mm.
Ano ka, ASG ka, na wala. Pero sa awa ng Allah, yun, naka ano.
Bakit ka ba pumasok ng Abu Sayyaf?
Ano yun, dahilan, parang ano lang, parang simpleng ano lang yan. May mga redo kasi kami noon. Galing man ako sa ibang bansa, doon man ako sa Saudi Arabia 5 taon.
Mm.
Pagdating ko dito, alam mo naman may mga redo-redo.
Mm.
May mga pinapatay dyan mga redo. Tapos, ano ako, kasali ako doon.
Kasi malaki yung maraming pamilya ng Jamiri, di ba?
Yes, sir.
Malaki kayo, malaki kayo.
Dating mayor ang uncle namin dito. Kina Mayor Duri, wala pa yan. Kalaban na ni Mayor Duri ang uncle namin. Sina Mayor Ali, yun sa Akbar. Yan ang umpisa namin. Kasi ang munisipyo ito, hindi pa naman ito hiwalay sa uncle namin to.
Mm.
Kapatid ng nanay ko, yun si ex-mayor Hajaron Jamiri.
Mm. Mm.
So, si Mayor Duri, kalaban niya yan. Tapos, natalo siya. Pagtalo, tapos na maging mga redo-redo na pumunta. Pero si NJ, dati na yan, ano, ASG.
Yes. So siya, ASG talaga siya.
Oo, mauna yan sa akin.
Hindi siya nag-join ng ASG dahil sa Rido. Hindi.
Hindi. Kasi dati na yan.
Ikaw, oo.
Oo.
Mm.
Dati na siyang ASG, kasama ni na Sabayan noon.
Ah, yung grupo na, noon-noon pa yan. Noon-noon pa pala si NJ.
Noon pa. Oo, kasama ni Kadapi yata yan. Kasi noon panahon siya, nag-ASG sa ibang bansa ako. Pero narinig ko ng balita na pag-uwi ko dito, nagbakasyon ako ng 3 buwan na may mga redo kami diyan, nagbarilan kami.
Mm. Mm.
Tapos naki-reinforce si NJ kasama si Puruji. Na tapos sumama na ako sa kanya.
Ah.
Sabi niya, sumama ka na sa akin sa Limbupas. Dito man ako sa HMA, diyan naman ang lugar ko. Pagsama ko doon sa ano, sa Limbupas, tipo-tipo. Siyempre ASG na siya. Na pagsama ko doon, nakapag-encounter kami doon ng mga tropa, natakot na ako lumabas. Siyempre, nakalisting ng ano ko doon.
Pero ikaw talaga, dahil lang sa Rido.
Siyempre,
Kasi
dahil lang sa Redo, oo.
kahapon may na-interview din ako na dahil lang sa Rido.
Sa Redo, oo.
Kasi sa, hindi si ano, si Ibs.
Kaya nga ako nagsama sa kanya.
Di ba? Rido din yung pamilya niya.
Ganon din, Redo din. Pero si Ibs, pagsama ko doon sa amin, dati na, talagang ano na sila yan. ASG na sila.
Yung kapatid niya.
Si Long.
Mm.
Oo. Baka siya rin, kasama na rin yan. Kasama na rin.
Ah, nauna siya sa'yo, nauna.
Oo. Tapos nagkita na kami doon.
Mm.
Siyempre, pamilya lang kami yan.
Mm.
Oo, nagkadugo lang kami.
Mm. Mm.
Tapos doon na ako nagsama na yun. Nag-join-join na kami doon. Tapos magiging marami ng ano, pag na, dyan ang encounter. Na sabi ko, oh, hindi tayo makapasok diyan sa Lamitan o sa Isabela, saan saan. Na wanted na tayo. Ngayon, maging ganyan ang dahilan, sir.
Kasi parang ang lumalabas dito sa mga interview.
Generator. Generator.
Kasi lumalabas sa mga kwento, marami pala kayong mga, di ba kasi, di ba, kung wala itong mga interview kasi na ganito, hindi maliliwanagan kasi yung tao na, di ba, ang impression kasi ng publiko, eh lahat ng ISG, Sumasali sa ASG dahil masasamang tao sila at gusto magkapera sa ransom money. Parang ganun man yung ano eh, ganun man yung
<laughs> Oh, ganong tension ng ano, tension isip ng mga ano.
sa media kasi, mainstream media natin, ganun eh, di ba? Kaya nga meron tong ganitong interview kasi pinapakwento kita ngayon.
Hindi naman.
Ikaw, napakarespetado mo na tao dyan
Yes, sir. Oh.
sa bayan nyo. Tumakbo ka nga ng sangguniang bayan eh.
Councilor, oo.
So, ganun ka karespetado. Na hindi, yung nga, kaya kita pinapagkwento kasi hindi, yung nga, <laughs> hindi lahat ng nasa ASG ay nag-ASG dahil gusto magkapera sa ransom.
Oo. Ah, wala yan. Wala naman tayong sahod doon eh.
Ah, sige nga, ikwento mo nga yung hirap din ng ASG.
Kahit, Oo, alam mo sir, yon panahon namin, hindi ka maniwala, mga isang araw at saka kalahati hindi kami makakain doon.
Sige nga, ikwento mo nga.
Hindi sa walang pagkain. Pero kasi mahirap din ang sitwasyon. Pag nandyan ang sundalo, paano ka magluto pag nandyan ang sundalo? Hindi ka rin makapagluto. Minsan dinadala na lang kami ng mga pagkain ng mga ibang tao, mga sibilyan. Sa awa lang nila sa amin, hindi yung mga pamilya namin. Pero siguro maawa din. Pero hindi kami dahil sa ASG o makapera o ano, o makabaril doon. Ako nga sarili kong baril binili ko yan. Hindi yan kinuha ko lang saan-saan doon. Tapos, pero wala man kaming sahod doon. Yun, minsan lang, sa totoong kwento, kung mag-kidnap ang mga taga-Jolo dyan, eh, minsan dinala dito kina Purudip. Yun, share lang ba?
Nabibigyan din kayo.
O, diyan mga tinatago sa kanila. Tapos, kung may awa sila sa atin, eh, binigyan ka. Pero kung wala, wala, hindi naman kami nag-ano dyan. Hindi naman kami maghingi o magbigay ka sa amin, ganun, wala yan. Hindi yan sa kwento, mayaman ka dyan o may makapera ka dyan sa ASG, wala yan.
Pero ano? Oo. So, nung pag-join mo, anong nadatnan mo na purpose ba ng ASG? Ano yung mission ng ASG nung pagpasok mo? No, anong nadatnan mo na bakit may ASG?
Sa ano ko, sir, sa ano ko sa ASG, wala naman tayong ina-after doon, mga magiging yun, may hinihingi ka ng ano, parang sa mga MILF ba may hiningi ka doon, mga ano yan, mga batas o ganun, wala man yan sa ASG, wala man sa mga ano. Pero ang ano lang namin sa Islam, kasi pag sa Muslim, kung kaawaan ka ng Allah, kung magiging bakbakan ka dyan ng ibang ano, tapos namatay ka dyan, yun tawag nila sa amin sahid. Sahid daw. Eh, ang sahid, ang purpose, paraiso ka. Pero pag kinaawaan ka ng Allah, pag hindi na, wala naman. Yan ang purpose ng ano, nag-jihad sa amin.
Sahid equals martyr, di ba?
Anong martyr?
Jihad, holy war.
Yes, sir. Oo, yun.
Oo.
Yun ang ano ng ASG. Pero kung may ina-after ka doon, Ito ang reward mo, itong ano, wala man doon, wala man ako, wala man.
Ganon. So anong tinuturo sa mga pumapasok na ano tayo, sundalo tayo ni Allah, jihad dito.
Ah, yun.
Ganon yung pakikwento mo nga.
Opo, yes, sir, yan. Yan lang ang ano ko.
Pakikwento mo nga 'yon.
Kung meron yan nag-ASG, pagdating doon sa amin, mga amir namin, sina Isnilon Hapilon noon, kasi naabutan ko, magiging amir ko yan.
Si Isnilon.
Yes, siguro mga 2-3 months ako doon sa kanya.
Ikwento mo nga yung utak ni Isnilon kasi namatay na. And then, tropa ni Monching Almodovar yung <laughs> nakapatay sa kanya.
Apo. Oo, yun, yan sa Marawi.
Marawi. Oo.
Okay naman si Tony Isnilon. Halimbawa, oo, ang utak ni Isnilon, kasi nandun ako nakadetail minsan sa kanya, wala naman mga purpose ng ano-anong ginawa natin, mga bomber, gano'n.
Ikwento mo nga si Isnilon.
Wala man. Masasabi niya, magjihad tayo. Tapos magiging ano lang, pag sa amin yun, sa banal na Quran, yung naghutba ba siya, parang sa mga Friday, paano lang siya nagtalim sa amin, sa tawag ng Islam. Yun lang, mga inano na, mga sa loob ng Quran. Pero mga sinabi niya, itong gawin natin, mag-kidnap, wala man ako narinig mga pumupugot tayo ng mga ulo, wala yan.
Walang ganon.
Walang ganun, oo.
So puro siya jihad, jihad, jihad to.
Jihad lang yon, jihad, oo. So, kung kaawaan tayo ng Allah, kung namatay man tayo, sabi na dito sa pag-encounter natin, oh, paraiso tayo. Yan lang ang mga turo niya sa amin. Dua lang, tapos mag-pray 5 times a day, pag mag-encounter, wala. Mga turo niya, mga masama ang ganun, wala man. Kani sila puruji, wala din. Basta napasok ko noon ng SG, wala man silang tinuro sa amin mga ano, mga ganito, ganito, wala man. Kasi sa mga haka-haka lang, sa mga istorya, mga Abu Sayyaf, mga ano, mga masama ganon, may mga pera, mga wala man yun.
Ito yung purpose ng ganitong mga interview kasi ina-explain mo yung gano'n eh, na ikaw, tumutok ka pala mismo kay Isnilon, kay IH, di ba?
Yes. Yes, sir. Oo. Ay, ito. Kasama ako ni IH noon.
Kasama ka ni IH pala.
Oo.
Na yun, yung personalidad niya pala, talagang jihad lang to, hindi to yung pamumugot ng ulo.
Jihad lang. Yes. Oo. Pero hindi kami tinuruan ng ano, kung mayroon. Eh, lang, minsan kung naka-encounter tayo ng sundalo, siyempre, kalaban na sabi niya ganun. Ay kung ano tayo, ano yung tawag? Ano sa amin? Magano na ba? Nagtapos na ng magbakbakan.
Encounter, bakbakan.
Oo, tapos na ganima sa amin. Tawag sa amin ganima. Kung mayroong mga makuha ng mga baril, na di, sa grupo yan. Sa grupo, kung halimbawa kung makakuha ko ng baril, na hindi ko naman personal yan. Siyempre, marami kaming ano, pag sa grupo namin yan.
Pero sino yung namumugot sa inyo? Kasi mo, hindi mo,
Ay, ayoko rin eh. Hindi ko rin kaya yan eh. <laughs> Parang ano rin. Hindi naman sa takot, pero sabi ko, oh, hindi naman pwede yan eh. Ano, Magbarilan na lang. Kung may namatay, wala na.
Okay, hindi, wag nang pugutan.
Huwag na lang pugutan. Siyempre, may mga pamilya rin. Tapos, eh, concern din tayo. Pilipino tayo. Kahit sila Kristiyano, Muslim tayo, dapat concern din tayo. Pero dahil dito sa batas natin kasi magiging bakbakan tayo. Ang sundalo, ang kalaban niya, mga kriminal sa taas. Na parang hindi naman to kriminal, pero nasa taas tayo. Kalaban tayo ng gobyerno. Pero bakbakan na lang tayo. Kung nabakbakan din, kung namatay din tayo sa kanya, hindi naman tayo papugutan nila eh.
Ang episode ni Boy Mo.